Tunay na dahilan kung bakit si Rouelle Cariño ang ka-voice ni Matt Monro ay pinakasikat at pinag-uusapan lagi sa Eat Bulaga. Sa mahabang kasaysayan ng Eat Bulaga, mula nineteen seventy-nine hanggang ngayon, napakaraming segment na ang nagluwal ng mga bagong talento. May naging komedyante, may naging host, may naging recording artist, at may mga tunay na naging icon sa larangan ng musika. Ngunit sa gitna ng lahat ng kwento, isa ang natatanging nagmarka sa puso ng sambayanang Pilipino, si Rouelle Cariño, ang tinaguriang ka-voice ni Matt Monro, na nagpasiklab ng bagong henerasyon ng paghanga sa classic music, at agad na naging pinakasikat at laging trending na kalahok sa Eat Bulaga. Ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit si Rouelle Cariño ang naging pinakasikat at palaging pinag-uusapan sa Eat Bulaga? Hindi lang dahil magaling siya. Hindi lang dahil kahawig niya ang boses ni Matt Monro. Hindi lang dahil bumabalik ang nostalgia sa tuwing kumakanta siya. May mas malalim na rason at ito ang susuriin natin, mula sa kanyang nakaraan, sa kanyang pagpasok sa kompetisyon, sa reaksyon ng publiko, hanggang sa napakalaking cultural impact na naganap dahil sa kanyang talento. Hindi biro ang magdala ng boses na maihahalin tulad sa isang world-class crooner na tulad ni Matt Monro, ang tinaguriang The Man with the Golden Voice. Pero para kay Rouelle Cariño, hindi ito talentong bigla na lamang sumulpot. Ito ay bunga ng mga taong pag-eensayo, pakikinig, at pag-intindi sa pinakamaselang detalye ng pagkanta. Isang matalas na tenga at pusong nakaugat sa klaseng musikang lumipas. Sa murang edad, si Rouelle ay hindi tulad ng ibang kabataan na nakatuon sa modernong O P M, pop, o K-pop. Ang kanyang mundo ay puno ng lumang plaka, C D, radyo, at mga video ng mga lumang singer na pinapanood niya paulit-ulit. Pero ang misteryo kung bakit sa murang edad na gulang pa lang ay may built-in nostalgia na ang boses ay hindi pa rin lubos maipaliwanag. Marahil dala ito ng impluwensya ng pamilya. Marahil likas na talento. Marahil kapalaran. Pero isang bagay ang tiyak, may kakaiba sa boses niya, isang kalidad na kahit hindi mo maipaliwanag, ay nararamdaman mong may lalim, bigat, at emosyon na bihira sa mga singer ngayon. At ito ang naging unang invisible ingredient sa kanyang pagsikat. Nang inanunsyo ng Eat Bulaga ang The Clones, isang kompetisyon kung saan kailangang gayahin ng kalahok ang boses ng isang sikat na singer, maraming sumubok. Pero iilan lamang ang talagang nagdala ng illusion of authenticity na hindi mapapantayan at isa na doon si Rouelle. Pagpasok ni Rouelle bilang ka-voice ni Matt Monro nang unang marinig ng mga Dabarkads ang pagkanta ni Rouelle, nagulat ang lahat, hindi ito basta ginaya lang, para kang nakikinig ng live na Matt Monro.
Ilang beses pinanood, ilang beses pinakikinggan, ilang beses pinag-usapan. At nang tuluyang napili si Rouelle para sa televised rounds, nagsimula ang isang malawakang usapan online, may Matt Monro pala dito sa Pilipinas. Sino itong Rouelle? Ba't ganito kagaling? Hindi ko maintindihan kung kaboses lang ba o mas magaling pa. At totoo, hindi lamang siya kapareho ng tono, phrasing, at warmth ng boses ni Matt Monro. May mas malalim, ang emosyon. Ang singer na hindi kumakanta, kundi nagkukwento. Isa sa pinakakakaibang katangian ni Rouelle ay ang kakayahang gawing kwento ang bawat linya. Sa modernong panahon kung saan karamihan ay puro birit, power, at vocal tricks, dumating siya bilang antidote, isang paalala na ang tunay na galing ay nasa pagpaparamdam, hindi sa pagpapalakas. At ito ang dahilan kung bakit mabilis siyang nagmarka sa masa. Kapag live ang tugtugan, doon lumalabas ang totoong kalidad ng isang singer. Walang autotune, walang editing, walang second take. Lahat ay raw, totoo, at walang palusot. Paglabas ni Rouelle sa studio kasabay ng unang hakbang niya papunta sa entablado, makikita na agad ang kakaibang aura, kalmado, magalang, simple ang pormahan, pero puno ng respeto sa musika. Sa unang linya pa lang ng All of a Sudden, parang may nangyaring hindi inaasahan, nag-time travel ang studio. Parang biglang bumalik ang mundo sa era ng classic love songs, ng malalambing na boses, ng musika na hindi sumisigaw pero tagos sa kaluluwa. Nagulat ang audience. Tumigil sandali ang mga hosts. At kahit ang banda ng E B ay napangiti dahil bihira ang ganito ka-precise na rendition. Nostalgia factor, ang boses ng panahon ng mga tatay at lolo. Kung may isang bagay na hindi napapansin ng marami, ito ang secret weapon ni Rouelle. Hindi lang siya kumakanta, nagbabalik tanaw siya ng isang panahon. Panahong mabagal ang ikot ng mundo. Panahong ang mga kanta ay puno ng romansa at paggalang. Panahong ang boses ni Matt Monro ay naging soundtrack ng buhay ng mga Pilipino sa abroad at sa Pilipinas. Ang boses ni Rouelle ay parang teleportation device pabalik sa era ng dinner dates, lovers, quarrels sa jeepney, at mga panahong nagsisimula pa lang ang O P M. Emotional connect, boses na parang kaibigan na may kinikimkim. Hindi birit, hindi mataas, pang-contest, at ito ay ramdam. Ramdam habang pinapakinggan ng mga nanunood. Ramdam hanggang kumikirot ang alaala. Ramdam hanggang umiiyak ang mga tahimik na O F W na biglang nakabalik sa Pinas sa isip nila. Ito ang epekto ng isang tunay na storyteller. Rarity, modern singer with a vintage soul. Sa panahon ngayon, bihira ang gumagaya kay Matt Monro dahil hindi siya biritero.
Hindi siya pang birit contest. Hindi siya pang showdown. Pero sa The Clones, hindi birit ang laban. Authenticity ang labanan. At si Rouelle ang nagdala ng pinakatunay. Hindi pilit, natural na natural. Maraming singers ang pwedeng sumubok gayahin si Matt Monro. Pero halos lahat ay tunog effort. Kay Rouelle, parang breathing. Parang second nature. Parang siya mismo si Matt Monro. Ito ang nagpa-viral sa kanya. Dito nagsimula ang bahagi na hindi inaasahan kahit si Rouelle. Trending sa TikTok, YouTube, at Facebook Reels. Halos bawat linya ng kanta niya ay ginawang clip. Mga reaction videos ng tatay, lolo, at lola. Mga duet ng kabataan na ngayon lang nakarinig ng ganitong klaseng musika. Viral sa O F W community. Ang pinakamalaking fanbase niya ay O F Ws, lalo na sa Middle East, Europe, at Hong Kong, kung saan ang mga classic ballads ang madalas pinapatugtog. Para akong nasa barko noong nineteen eighties. Ganito ang pinapatugtog namin habang nalulungkot sa dorm. Nire-remind ako ni Rouelle kung bakit ako lumalaban para sa pamilya ko. Ito ang hindi mo mabibili, emosyon ng sambayanang Pilipino. Maraming dahilan ang nasabi na, pero narito ang pinakaimportante sa lahat. Siya ang tulay sa pagitan ng dalawang henerasyon. Ang young audience curious sa classic. Ang older audience nostalgic. Ang mid-generation, impressed sa talent. Siya ang naging common ground. Hindi intimidating ang dating niya. Lahat ay nagtanong-tanong, sino siya? Ang galing niya. Ang boses niya ay rare commodity. Sa panahon ng autotune, dumating ang isang singer na parang galing sa vinyl record. Siya ang nagbukas muli ng appreciation para kay Matt Monro sa Pilipinas. Dahil sa kanya, biglang nag-surge ang Spotify plays ni Matt Monro sa P H region. Biglang dumami ang reaction channels. Biglang nagkaroon ng bagong wave of respect sa classic singers. Siya ang embodiment ng Filipino emotional singing style na nakaangkla sa Western classic sound at ito ay isang kakaibang combination na bihira. Sa presence ni Rouelle, nagkaroon ng bagong identity ang The Clones. Hindi lang ito parang sound-alike contest. Naging rebirth ng classic musical appreciation. Sa bawat performance niya, natutunan ng kabataan na pakinggan ang lumang musika. Na-realize ng adults kung gaano kahalaga ang storytelling at muling nabuhay ang alaala ng older generation. Sa bansang mahilig sa musika, walang mas epektibo kaysa sa artistang kayang gumising ng damdamin, alaala, at pagmamahal, at iyon si Rouelle Cariño.